Problema ngayon ng ilang residente sa Pasig ang pagdami ng mga water hyacinth sa kanilang floodway. Bukod kasi sa pagharang ng mga ito sa daluyan ng tubig na maaaring maging sanhi ng pagbaha, hindi pa raw makapangisda at makapamangka ang ilang mga residente. Mula sa Pasig, nakatutok live si Cesar Apolinario. Cesar?
Jiggy, mismong lokal na pamahalaan ng Pasig ay nagsabing may banta sa kaligtasan ng mga residente rito ang pagsulpot ng napakaraming water hyacinth dito sa Ilog Pasig malapit sa gate ng floodway, lalo na kung mapapabayaan. Tuwing kalagitnaan ng summer hanggang pagpasok ng tag-ulan, nagsusulputan at kumakapal sa Ilog Pasig na sakop ng siyudad ng Pasig ang mga water hyacinth. Dito lang sa siyudad, apat na barangay na dinaraanan ng tubig papuntang gate ng floodway ang pineste ng water hyacinth. May naiipon ding water hyacinth sa Cainta at Karatig siyudad. Apektado tuloy ang mga residenteng umaasa sa pangingisda sa ilog. Gaya na lang ni Noel Gabino na nakatira sa gilid ng ilog na hindi makapamangka dahil sa kapal ng water hyacinth. Yung mga namamangka dyan, yung mga tumatawid pa, no? Hindi na nagagamit.
Ay, hindi.
Ano, delikado ba o hindi talaga makatawid?
Hindi po talaga makatawid, marami water eh.
Mahigit 3 buwan daw sila apektado, kaya ang ibang residente dinaraan sa pagtatanim ng gulay sa ilog na hindi dinadaluyan ng tubig. Pinapayagan ng lokal na pamahalaan ang pagtatanim ng mga gulay pero ipinagbabawal ang paglalagay ng mga bakod na alambre na pwedeng makaapekto sa daloy ng tubig. Tutok daw sila sa kahabaan ng floodway tuwing ganitong panahong sandamakmak ang water hyacinth. Noong Abril at Mayo, mahigit 100 truck ng water hyacinth daw ang tinanggal nila sa ilog. Katulong ang MMDA na in charge naman sa flood control. Bukod sa water hyacinth, may mga nakuha ring tambak ng lupa na nagpapababaw sa ilog. Abot sa 500 metro ng ilog ang nalinis na, kabilang ang mismong gate ng floodway, lalo't delikadong mabarahan ito.
Ibig sabihin, kung imbis na tubig yung ina-accommodate ng floodway, ang ina-accommodate niya, it's either silt or water hyacinth. Sumasabay naman yung water hyacinth sa pagtaas. Not unless tumubo na yung mga ugat niya doon sa silt na po pwedeng mag-obstruct ng flow in the event na medyo malakas yung daloy ng tubig.
Alam mo, Jiggy, itong nasa likod ko, akala mo sa unang tingin, ano, para siyang field o rice field, no, na pwedeng laruan ng mga bata. Pero ang totoo niyan, yung nasa likod ko ay sandamakmak na water hyacinth. Kung titingnan natin mula sa itaas, no, mukha itong napakalawak na rice field. Ang sabi nga ng mga residente rito ay pwede nga Tumungtong dyan at hindi ka lulubog sa tubig. Pero sa sobrang kapal nga niyan ay natatakot yung mga residente na baka posibleng, pag lumakas ang ulan, magkaroon ng bagyo ay, at humarang itong mga water hyacinth sa mga daluyan ng tubig ay posibleng magkaroon ng baha. Although sabi naman ng lokal na pamahalaan, Jiggy, no, na inaasikaso nila ito. In fact, sa July 15 ay magkakaroon na naman ng operation, no, tatanggalin ito. Clean-up operation ang gagawin nila. Malawakang clean-up operation dahil nga tag-ulan na at kailangan linisin talaga itong Ilog Pasig. Jiggy?
Maraming salamat, Cesar Apolinario.